Afternoon guys Tignan ko yung dahon ng pandan guys Pinatuyo namin Ginagawang banig Ito guys Dahon ng pandan to guys Ginagawang banig Pagtuyo na at saka gagawa ng banik. Punta natin guys yung ginagawang banik. Ito guys. Asa na di? Ha? Wala din na nagdula diya. Yun na yung dahon ng pandan, guys. Thank you for viewing, guys.